Madami ang mga content creator at Facebook user ang nagkaroon ng violation ngayon na unoriginal content dahil marami akong nakikita na nagpost nito sa mga groups. Alam niyo ba kung anong dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng unoriginal content? Unang-una dyan, ang pagkuha natin ng mga video sa ibang platform at nire-upload natin siya sa ating mga reels, sa ating wall, or sa stories na hindi natin siya inedit, hindi natin siya nilagyan ng memes, hindi natin siya binigyan ng reaction. Talagang kapareho siya ng video mismo galing sa ibang platform at nire-upload lang natin siya sa ating mga profile. At yung pag-upload natin ng video sa ating stories, wall, at nire-upload lang din natin yung video na yun, nakapareho lang din kahit sarili natin, nire-upload natin sa ating reels, ay magkakaroon din po tayo ng unoriginal content. So dapat kailangan din natin siyang i-edit na maiba na siya sa original na video kung saan na-upload natin sa ating wall mismo. Hindi lang sa video nagkakaroon tayo ng unoriginal content, nagkakaroon din tayo nito yung pagkuha natin ng mga picture ng iba na ina-upload natin sa ating wall or sa stories natin dahil walang pahintulot yon para i-upload natin yon sa ating mga Facebook. Maliban lang kung i-edit mo siya at magbigay ka ng reaction na text doon sa picture na kinuha mo para malaman ng mga viewers kung ano yung nakapaloob mismo doon sa Facebook na kinuha mo. At ang pag-share ng content ng iba, pero hindi naman talaga sila yung original na nagmamay-ari ng video na yun. So kapag nagkaroon sila ng violation, damay ka rin na magkaroon ng violation na unoriginal content.